Oh guys. Ito, nakauwi na kami. Ito, naglalakad na naman kami sa ano na ngayon guys, mag alas tres na ng hapon. Kanina nung pumunta kami, alas nuwebe ng umaga. Ngayon, alas tres na ng hapon, naglalakad kami dito oh. Ang init. Mm. Oh, ayan na yung motor namin nandoon. Mm. Ito yung dinadaanan namin guys kasi dati guys, nung wala pang irrigation, yung kuliglig hanggang doon sa bukid nakakarating, hanggang doon sa pinuntahan namin kanina. Ngayon, dahil may irrigation na, siyempre yung daan hindi naman na diretso. Kaya yan oh. Dadaan pa kami dito sa tulay oh, tulay. Oh, ayan, dito na kami. Silong muna kami dito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Andoon yung kuliglig namin. Yung kuliglig at saka motor na doon. Dito muna kami. Silong muna kami dito guys ha. <laughs> Tabi po. <laughs> Eh, init. O, maganda dito silungan guys kasi pwede ka mangisda dyan oh. Oh, minsan kasi guys may isda din to eh. Kahit maliit lang na lawa. O, tabi-tabi po, paalam lang ako, manguha ako ng bunga ng aratilis. Ar aratilis ba to sa amin kasi ano to eh. Anong tawag nito? Mansanitas. Ito. Maraming bunga. Oh. Hindi makita, mal, ma, ma, dilim, ngita tayo ng ma, maliwanag. Tabi po. Maraming bunga kaso nasa taas. Ito nga oh. Yan, ipakita ko sa inyo. Daming bunga oh. Hmm.
Tabi po, tabi tayo po. Ah, ito guys. Ito yung nakuha ko dito. Habang nagpapahinga tayo, di makakain tayo ng mansanitas. Ito pa. Malaking puno kasi ito. Okay guys, thank you for watching. Punta na kami doon sa aming kuliglig at saka sa motor. Bye bye.